Hello, good morning guys. Welcome back sa kay Solar DIY Philippines. So ito na nga po, ito yung current setup natin. Ito yung dati kong GTIL na one piece. Yung isa doon ay pinapagawa pa natin kay Rogel. Pero as of now, update, nasa on the way na po siya. So dito ko yan ilalagay. Siya po yung magiging base load sa gabi. Kasi itong isa, ito yung base load ko sa umaga. Direct po to sa solar panel, wala to sa battery. Pero itong dalawa, direct po to sa battery. Itong isa, siya po yung magiging load regulator ng ating pagkaumaga at 24 hours. Halimbawa, ito, kinulang siya ng halimbawa 200 watts. So, ito po yung pupuno. So, ito yung current setup po natin. Tapos sa gabi naman, itong isa, yung dito, yung paparating natin, yung pinagawa kay Sir Rogel, siya na po yung magiging base load sa gabi. So, yung nakaset po niya ay siguro ay 1,000 watts. So, bakit po, ito bago po to ha. Brand new po to. Kasi kailangan ko talaga ng tatlong GTIL. So, medyo magastos. Pero sulit naman kasi ang daming cons, pros nito kasi halimbawa, masira to. Hindi naman, 6 years nasira yung isa. May mga pinalitan lang sa loob. Halimbawa, nasira to. Meron pa rin akong backup na isa. Running pa rin yung aking setup. Tapos ito, pag masira to, running pa rin kasi may dalawa pa po tayo dito. Ang dami po. Kaya hindi po ako, nadala na po ako nung dati. Yung pinakauna kong hybrid po yung binili ko. Kasi hindi ito available eh. Naubusan ako ng stock kay Sir Rogel nun. Naubusan tayo. Kaya ginawa ko, nag-hybrid ako yung pinakaunang labas. Yung East pa yung akin. Nasira lang yun dahil yung sa fan. Hindi niya na ma-detect yung ano niya, RPM. So, ito talaga yung final setup ko dati. Yung ano, sinasabi nilang dati chop suey, ito yung inverter ko na off-grid. So, medyo magulo pa po yung aking mga wiring, hindi pa to final. So, ito na nga, paparating na yung sa akin. So, ito yung current setup ko ngayon. So, ito yung mga ano ko, SSC, mga charge controller. Pero ito, ililipat ko doon. Sa ngayon, hindi pa yun, dalawa. So, may dahilan ba't nandun yung mga SSC ko? Dahil wala na akong mapaglagyan. At hindi advisable na yung mga SSC nyo po na nasa taas sa mga nagdi-DIY. Ito po, may dahilan po to. Ba't ko nandun dito sa nasa taas? So, next po, explain ko po kung bakit pwede ko ilagay dito sa taas. Pero yung iba, should be accessible po sa atin.
Lalo na yung mga equipment natin. Huwag po yung masyadong matataas. Merong nasa ceiling. Eh, paano po natin yun ma-check? Kung mga bihasa tayo sa mga nagdi-DIY, walang problema. At sa mga nakikinig sa atin yung mga magpapa-install o na-install na, yung iba po nasa taas na po. Eh, kung ano yan ni customer, wala po tayong magagawa. Pero sa mga bago pa lang na magpapakabit ng mga solar nila, siguraduhin nasa eye level natin. So, ito po yung ano lang update ngayon sa akin. So, excited na po ako. Hopefully, bago mag-Friday, dumating na po yung aking isa pang GTIL na nasira. Okay na okay na yon. So, upgrade na po tayo doon sa ano, mag-upgrade tayo doon sa panel natin. Ipapakita po natin. So, see you next video po. Ito muna yung update. Medyo magulo oh, ang grounding. Pero ito, matatanggal to. Kasi nga nag-ano na tayo dito. Titingnan natin yung loob dito. So, see you next video. So, ito yung direct natin. 700. So, titingnan natin 700, no? So, titingnan natin to kung pinupuno pa niya bago natin end yung video. Yan, oh, may 300 pa. So, bakit po pala? Ito po kahit iset ko to ng 2,000, hindi niya po kaya pag nag-62 na yung ano niya, ito yung temperature. Ano yung temperature? Hindi ko makita. 54. Pag 62 na po siya, kahit 2,000 watts, kahit full bat po yan, kailangan ko ng 1.5 na output, hindi po na niya kaya. 700 lang po yung kaya. Kaya yung ginawa po natin, ito muna, kasi direkto sa panel. So, ito yung 1.3 kilowatt peak. Pero siguro magpipeak na lang to ng 1,000 or pag summer 1.2 kasi nga yung panel po natin 5 years na. So, hindi na po niya kakayanin yung ano, yung pinaka-peak niya. Saka pwedeng lilinisan natin po dun sa taas. So, ito 700. So, may ginawa po pala dati dun sa diagram. Hindi umubra pala yun. Yung may dalawa ako dito, yung magpupunuan. Papakita po natin kung ano yung ginawa ko dati na medyo doubted ako na may binabato sa grid.
sa grid. Nandun sa page ko po dati, may drawing ako doon tatlong GTIL na magkakaiba yung connection. May sa main, may sa sub-branch. So, parang doubt ako. Kaya ngayon, gumagawa ko ng aking monitoring dito sa within the, kahit may walang internet, monitor ko yung yung consumption ko sa DU, sa mga sa dito, kung kakayanin ko pa. Medyo may ano na limited po yung time natin. So, hanggang sa muli po, sa mga nag-advise ko po, kung kayo ay palaging wala sa bahay or hindi nyo ma-monitor yung inyong mga setup, so go for the equipment na less yung yung downtime. Kasi halimbawa, nag-hybrid po tayo, nag-down po yun, wala naman po sa atin gagawa nun kundi tayo, or papatawag natin yung si installer, o kaya may bayad na naman yun, di ba? So ito, kahit ito, magagawa to ni yung commander natin. Kailangan lang ng instruction, wag lang sa wiring. Halimbawa ito, may ginagawa ko instruction, pinagpapalit-palit lang nila yung mga sa breaker. Or kung may ano man, ito lang yung ano natin, titingnan mo to. Ayan o, yung limiter natin, isa lang. Itong isa, wala po yan nakakabit na limiter o. So, monitoring po natin si GSP. Hopefully, magawan tayo ng isa pang monitoring dito sa paparating ko po. Wala na po ako. Medyo wala yatang stock. So, thank you po sa lahat. So, next video na po tayo. Thank you and have a good day. God bless.